Bye-bye. Oh shit. What happened?
Nani? Nani?
Good day guys. Welcome to another vlog. So, ride to work ulit muna tayo ngayon. At habang nagra-ride to work tayo, pag-uusapan natin ang isang mainit-init na topic. So, ang topic na to, para to sa mga tao na ayaw payagang bumili ng big bike. Pero hindi ito yung para sa mga taong ayaw payagang bumili ng big bike dahil walang pambili ha. Ibang usapan yon. Well, bilang owner na ng isang big bike, siguro meron na tayong karapatan na mag-comment about dyan. Ang sinasabi kasi ng karamihan sa mga hindi nakakaintindi sa big bike ay dahil mas malaki, mas malakas, mas mabilis, mas mabigat ang big bike, eh mas delikado to kaysa sa mga smaller bikes. Short answer, hindi po. Nagkakamali po sila. Isa-isahin natin yan. Okay, unahin natin sa pagiging mas malaki ng big bike. So, natural, big bike nga, syempre, mas malaki compared sa mga lower displacement bikes. It's considered as, for me, safety feature din yung pagiging malaki ng bike. Kasi you have more presence on the road, mas kita ka ng mga kasabay mo sa kalsada. Isa pa, dito sa Pilipinas, kapag naka big bike ka, mas nirerespeto ka kasi ng mga driver na kasabay mo sa kalsada. So, yun. More presence on the road and you're more respected on the road. So, point number 2, yung pagiging mabigat ng big bike. Oo, mahirap sa umpisa. Lalo sa mga maliliit na tao, mga payat na tao, mabigat eh, mahirap talaga i-handle. Pero as a safety feature kasi, the more heavier the bike, mas stable siya on faster speeds. Like dito sa expressway, Tsaka kapag yung may nakakasabay ka na malalaking truck or buses, yung wind turbulence kapag nakasabay mo sila, hindi ka basta-basta tatangayin. So, yung weight niya nakakatulong yan sa safety ng motor. Tsaka ito, kapag nasa expressway ka, actually mas safe dito kaysa magdaan ka sa MacArthur Highway. Dito, dire-diretso ka lang. Walang traffic, wala kang kasalubong. Okay, on to our next point. Yung pagiging mas powerful ng big bike. Sabi nga ni Uncle Ben, ni Peter Parker sa Spider-Man, with great power comes great responsibility. So, hindi ka naman mag-handle ng gantong power kung hindi mo alam gamitin. Hindi mo siya alam i-tame. So, kung gagamitin mo siya ng tama, you'll be a lot more safer. Kasi yung power na yan, mas safe ka. Kasi, for example, yung mga inclines, hindi ka matatakot kasi you have enough power for steep inclines. Kunwari, akit ka ng Tagaytay, Baguio. Simpleng-simple na lang sa motor eh. Simpleng-simple na lang sa big bike. Unlike kapag naka low displacement bikes ka. Although, powerful naman yung mga low displacement bikes natin ngayon. Pero, syempre, hindi siya mas hirap. Mas malakas yung torque, mas malakas yung power ng big bikes. On to our last point, yung speed ng big bike. So sabi nila mas mabilis, mas delikado, di ba? Actually, hindi po. It's a lot more safer. Kasi kagaya nun, nag-overtake tayo. Less time tayo exposed dito sa kasalubong na lane. So, unlike sa small bikes, di ba? Mas matagal mo ma-reach yung speed mo, mas mabagal ka. So, mas matagal kang exposed dito sa mga kasalubong sasakyan. Mas delikado. Just make sure lang na safe yung overtaking natin, di ba? Gaya nito, di ba?
Yan. Saglit lang, naka-overtake tayo agad. So, and bukod dun sa 4 points na pinag-usapan natin, ang daming safety features na nilalagay sa big bike because you're paying a lot, di ba? So, kailangan, lalo sa panahon ngayon, high-tech na tayo eh. So, ang dami na nilalagay para mas maging safe. Like ABS, traction control, meron tayong riding modes, meron mga anti-wheelie at kung ano-ano pang mga technologies para mas maging safe gumamit ng big bike. Pero syempre, di ba, may mga risk pa rin talaga sa pagmumotor. So, kailangan pa din natin mag-ingat. Of course, we're more prone dahil two wheels lang tayo. Wala naman tayo airbag. Unlike sa car, di ba, enclosed ka. So, ingat pa din. Always wear proper riding gears for your safety. And take note, quality riding gears. Hindi yung may maisuot ka lang, okay na. So, kailangan binubusisi mo pa rin yan. Kailangan sigurado pag may nangyari sa'yo, maisasalba niya yung buhay mo. Lalong-lalo na sa helmet. And also, ang pagmumotor, continuous learning yan eh. So, continuously improve your skills. Learn the do's and don'ts of riding a motorcycle. Practice. Huwag kang mangangamote sa kalsada. Hindi dahil naka big bike ka, yayabang ka na. Diba? So, stay humble pa rin. Iwas sa init ng ulo. Chill lang. Sarap-sarap magmotor eh. Yun, so siguro nasagot na natin yung tanong kung mas delikado nga ba magmotor. For me, it's not. It's much, much safer than smaller displacement bikes. So yun, dito tayo sa office. Guess this is where we end the vlog.
Sana na-explain natin ng maayos. Sana natulungan ko kayo na explain sa mga tao na hindi delikado gumamit ng big bike. Till our next vlog. Bye-bye! Oh shit! What happened? Dumulas. Matras. Matras. Safe tayo dito. Yeah. Yun, downside ng pagiging mabigat. So, buti na lang nasalo natin agad. Kung hindi, babagsak to. <sighs> Well, that's it for this vlog. Pasok na tayo sa opisina. Bye!